Hello mga loves! So we are ready to go. Actually, medyo maaga pa. Hello sa aking mga two P M <laughs> pagbalik ko. Ayan yung mga natirang ano mga loves na sabi ko hindi ko na siya kayang ilagay sa ano sa maleta. Kaya diyan ko na lang nilagay. Wala na akong time mga loves para mag ano, <laughs> mag-ayos pa. Pero kahit pa paano naman, iiwanan natin na medyo malinis ang ating bahay. <laughs> So ayan, maglala, ano na tayo mga loves, punta na tayo ng airport. Actually, ang aga-aga pa, alauna na ng, alauna ng madaling araw mga loves. Tapos, ang flight namin six twenty pa. So, simula dito hanggang sa airport is an hour and thirty. Gusto kasi yung umalis ng asawa ko ng medyo maaga mga loves. Kaya, ayun, naalis na tayo. At ito nga pala ang ating pangmalakasang outfit. Pang gangster daw sabi ng asawa ko. <laughs> So, ayan ang ating outfit. Ating outfitan mga loves. <laughs> Tapos, naka-ano tayo. Ayan, Nike. Oh, di ba? <laughs> Pang ano daw, pang gangster daw sabi ng asawa ko. Kasi mga loves, mga, malamig sa airport. Kaya, syempre, kailangan natin ng ano, ganyan jacket. <laughs> So, ayan, let's go mga loves! Order tayo dito sa Mac, ano, <laughs> McDonald's. Sabi ko, Starbucks, magko-coffee muna tayo. Kape muna tayo mga loves habang maghintay ng ano, ang aga na. four thirty pa lang. So, ang ano namin is six twenty. So, two hours pa kami dito mga loves. So, meron tayong caramel macchiato and then meron tayong bacon. Bacon pinemero. <laughs> Bacon something. Ayan mga loves. Oh. Hmm, kain muna tayo. Tagal-tagal pa natin dito kasi ang aga ng asawa kong mag-ano eh. <laughs> Ang aga niyang mag, anong tawag dito? Gustong pumunta dito. Naghintay pa tuloy kami. Tapos, yung check-in luggage namin, nag-ano pa, nag-overweight. <laughs> So, nag-transfer-transfer pa ako. Medyo ano, <laughs> sa, nahassle ang lola niyo mga loves, na-haggard na ako. Mm.
Dito na kami sa airport mga loves. Welcome to New York! Ang luwag ng airport nila dito. Kaya kung aalis ka dapat agahan mo talaga kasi baka maligaw ka. Mga loves, naka-check-in na kami kaso maaga pa, eleven pa lang mga loves. So, hindi pa kami pwedeng mag-ano, um, hindi pa available yung room. So, kahit naantok na antok na mga loves, hindi pa nga available. Ay, ang mahal naman kung magbabayad pa kami ng ano, ng early check-in. So, alas kwatro pa ang check-in. Nagugutom na gutom na ako mga loves. Punta sana kami ng Chinatown. Kasi sobrang mahal naman ng pamasahe mga loves. Yung Uber, nasa forty dollars. Tapos simula dun sa airport hanggang dito sa hotel namin mga loves, nagbayad ako seventy-seven.
Turn left onto eighth Avenue.
Sabi ko, mauubos ang pera ko. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, sabi ko sa asawa ko, card mo naman yung gamitin. Gumanon lang siya. <laughs> Eh sabi ko, dito na lang tayo, mag-Jollibee na lang tayo. Tapos di-research ko mga loves, pwede, pwede naman yatang maglakad kaya. Maglalakad kami papuntang, papuntang Jollibee kasi gutom na gutom na ako. Mga loves, ito na ang Jollibee. Ang lapit lang pala natin. four minutes walk lang mga loves. Ayan, nakikita nyo na ba ang Jollibee?
You have arrived.
Jollibee, Jollibee, Jollibee. Tara na mga loves. Tomgots na ako. Mag-order tayo dito. Ito na mga loves, finally. <laughs> Dumating natin order. So, meron akong adobo rice yan mga loves. And meron akong mango fry. Ayan ang ating gravy. If that's spicy, that's for you, hon. I think this is yours. Yan, spaghetti with chicken joy. And mine is the same with ano, regular chicken. Kain ng mga loves. Kain ng mga loves. Tongguts na ako. Ang init ng chicken mga loves. <laughs> Hindi ko, mak- hindi ko pa makain. Napaso-paso ako. Spaghetti, oh. Kain tayo. Mm.
May spaghetti kayo dyan. Ito yung chicken na sobrang init. Yung kain na kain ka na, hindi mo pa makain kasi sobrang init. Ayun o. <laughs> Oh, oh. Wow. Init. Chicken with adobong rice. Mga loves, nag-stop kami dito sa ano, sa mga <laughs> tinapay. Grabe mga loves, oh, parang ang sarap nilang tignan. Grabe, oh. Tapos ito yung mga cakes. Tignan nyo naman mga loves, oh. Oh, ang taray. Grabe, ang sarap. Ito yung kanilang gelato mga loves, oh. Look at that, mango, hun. Cookies and cream. You wanna try that? Bibili kami nito mga loves. Strawberry shortcake slice and yung gelato. Gusto ko rin sana to, oh. Strawberry heart mousse. Mga loves, ito yung aming in-order. So, hindi na ako nagkuha ng gelato. Ito na lang mga loves. Iced caramel latte. And then Oreo cheesecake. And then meron tayong uh, raspberry mousse. Ayan. Kain na. Mga loves, ito yung strawberry, strawberry mousse. Sarap niya. Kain. Finally, mga loves, nandito na rin tayo. So, time check, three twenty-five na. Naka-check-in tayo ng, ano, mag alas tres, mag-alas kwatro naman na din mga loves, kaya pinayagan na rin tayo mag-check-in. So, pagora na ang lola nyo. Ah, pahinga muna mga loves.
Hindi na kayo magagala ngayong gabi kasi bukas na lang tayo maggala. Alam niyo ba ang kahapon, ang gumising pa kahapon ng alas, alas sais pa ng, alas sais ng gabi. Tapos nag-start ako, pinagpatuloy ko yung pag-iimpake. Tapos gising na ako hanggang ngayon mga loves, kaya antok na antok na ako. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat mga loves sa inyong pagsubaybay sa amin ng aking Diyosawa. Eh, samahan niyo ulit kami bukas para sa ating panibagong vlog. Thank you so much for watching mga loves. Bye!